Buenos dias, señoritas y señoritos. Meron electoral survey na nagpapakita na top 5 na naman si former Manila Mayor and presidential candidate Isko Moreno. At parati na halos lahat ng survey na ginagawa, pasok na talaga yung pangalan ni Yorme sa lista ng mga possible senatorial candidates. So nagkataon, timing dahil binisita namin siya last Saturday at tinanong namin si Yorme, Yorme, any plans for the 2025 senatorial elections? Tatakbo ka ba? So nagulat kami sa sagot niya. Ang sabi niya, nahiya na ako sa taong bayan. Masyado ng maraming showbiz personality, actors, former actors and actresses dyan sa Senado. So ayaw ko na tumakbo na baka magalit na yung taong bayan. Yan ang Yorme natin. Kahit ako nabigla ako sa sagot niya. Kasi siya mismo, inamin niya na medyo judging from the performance or non-performance or kapalpakan, <laughs> hindi niya sinabi yun, pero sa akin lang yun. At binablog natin yun. Sa kapalpakan ng mga showbiz personalities na naging politiko or even mga vlogging personalities, hindi talaga impressive yung mga trabaho nila at medyo may katamaran rin to research and to prepare for their speeches. Meron pa dyan I move, I move, ganon. Meron pa pagluta-gluta. So parang at pasuklay-suklay ng balbas. Kaya siguro itong dahilan na sinasabi ni Mayor Isko na hindi dahil madali siyang makapasok sa top 5 kasi most of the survey shows him either 3, 4, or 5. Hanggang very, very matunog yung pangalan niya sa top 5. So, Pero sabi niya, baka kuwan na daw siya, mas mag-concentrate na lang siya sa negosyo. In fact, the reason we visited him ay negosyo rin. Kasi nagkataon yung kaibigan ko si Jonathan Wee ng Ticket One from chain of ticket marketing and sale outlets ay gusto pakipag-tie up sa kanya sa isang blog, travel blog. So yung mga politiko diyan, relax lang kayo, travel blog <laughs> ang gagawin ni YORME. If ever o kung matuloy ang deal or maging endorser siya, di ba? So more business ang kwan namin. Kaya lang syempre hindi natin you cannot, <laughs> keep ourselves from posing that question. Sabi niya, na kwan daw siya, he remembers the time na yung mga miyembro ng Senado, kung sabihin mo senador ka, na every time daw na you instill respect, you instill awe, parang ina-admire ka, ina-idolize ka talaga ng tao sa galing mo. At sabi niya, tuwing nagdidebate sila, kasabi niya, kahit galit tayo sa kanya, yung mga senador noon, pero in the end, binoboto pa rin natin. Binanggit niya si Joker Arroyo na noon na Godfly or siya yung isa sa mga pinaka leader ng oposisyon sa, I think, sa, if I'm not mistaken, sa Arroyo administration, Estrada administration, and even the Ramos administration, o sa Congress pa siya noon. And then si Senator Aquilino Pimentel, si mga Tañada, si Senator Benigno Aquino. So yan ang mga, yung mga iba pa. Yung mga iba pa na magagaling na senators na ginagawa talaga yung trabaho nila na tama si Mayor, si YORME, na every time they speak, we learn something from them. Kumbaga, parang always parang nasa classroom ka, may natutunan ka every time you hear them speak. Kasi they really prepare. They really prepare beforehand yung mga topic, yung mga issues na i-discuss nila. So, sa amin, meron pa nga yung from our province, meron pa nga ang moniker niya ay The Great Filibuster na si Senator Roseller Lim.
Yun, na kwan yun, dyan yun sa amin, sa Zamboanga Peninsula. So, gano'n kagaling yung mga senator noon. At sayang, down the line, through the years, hindi naman minamaliit natin yung mga artista or hindi naman minamaliit ni Mayor Isko mga artista. Kaya lang sabi, parang sinasabi lang niya na ang dami na talagang artista. So, it is unlikely that he will run. Pero it was nice talking to him at yun na nga, after that, puro negosyo na ang pinag-usapan namin. Kasi ganun na siya. Meron siya na nakita nyo naman noon, Scott's Production Company, siguro na napanood nyo na rin yung vlog niya. And then, Scott's Production Company na meron siya mga shows dyan at meron rin siya nagsushoot yung mga production. So, ang maganda dyan na yung mga anak niya nandun na. In fact, ang CEO niya dyan ay si Patrick Domagoso. So maganda, maganda. At least tumutulong rin yung asawa niya, si Daini, at saka si Frances. So he is happy dahil sabi niya, for the first time, kasakasama na niya yung mga anak niya habang nagtatrabaho siya dyan at tinetrain na niya yung anak niya and masaya yung mga anak niya to be able to handle a business like this. Meron na rin sila restaurant, Ugbo, di ba? Ugbo. And I'm very sure ikakalat niya yan sa buong bansa. So, I'm happy for Mayor Isko na tinutuparin niya yung sinasabi niya noon na hindi siya tatakbo na. Kumbaga, parang to him, tapos na after giving his all to politics in the last 25 years. Although, syempre, ako naman, <laughs> I tried to convince him to run. Kasi sabi ko, well, the fact na puro artista dyan at medyo disappointed yung tao sa artista, baka sa'yo mabago yung tingin nila sa mga artista. Kasi ikaw, hindi ka lang man artista, mas mahabang panahon ka as a first councilor and then vice mayor and then mayor of Manila eh. At marami naman namangha at sa galing mo. Ha? There was a time, ang galing-galing niya, siya ang nagli-lead sa COVID response, mas magaling pa siya sa Duterte administration, yung mga clearing operation, inuna niya sa Manila, the whole country followed, at pati dito sa amin sa Rizal Province, nagawa yun, na-clear yung mga obstruction sa mga daan. So, it was a very, kaya sabi ko, people need you. Sabi ko, mas worse nga dyan yung mga magkakapatid na dahil lang kaya nila ma-elect sa pwesto at dahil may resources sila, mas grabe yan. Puro magkapatid na lang, di magtagal, pati magkapatid na Tulfo, makikita na natin dyan. So sabi ko, Rather than makapasok dyan yung mga magkakapatid na naman, eh, I'd rather see an Isko Moreno there. So sabi niya, hindi na daw, happy na daw siya sa kinalalagyan niya ngayon. Nagre-rating yung Night Rider or Dark Rider na show niya sa GMA7 pa naman. Guesting lang sana sa kanya noon, pero pinahaba yung role niya at nandun rin yung anak niya si Kwan, yung artistang anak niya, si Joaquin. So he's happy. He's happy working sa showbiz with his son, si Joaquin, and training him. And he's also happy working with this online production company kung saan nandun si Patrick at saka si Francis. And sumasama rin paminsan-minsan si yung wife niya. So that's okay kasi nakita ko talaga yung sacrifices niya away from the family. So yun po. Sa mga syempre alam ko naman mababash na naman si VAD dito, sasabihin na naman, kaibigan mo pala si Isko, kaya binabanatan mo si Duterte, <laughs> binabanatan mo si Marcos. Remember po, after the election, naging at presidente na si Marcos, kahit hindi ako nagkampanya para kay Marcos, pero pinipraise natin siya sa issue ng West Philippine Sea, pinipraise natin siya, hindi niya itinuloy yung deadly EJK war on drugs, extrajudicial killing colored kind of war on drugs waged by former President Duterte. And sa ngayon, wala pa naman tayo mga nakikita mga human rights violation, wala naman pa naman tayo nakikita repression of freedom, except yung mga palpak at pekeng media stations like SMNI, andyan pa rin yung Inquirer, andyan pa rin yung GMA7, bumabanat pa rin, Channel 5. So, okay. So, also, pinipraise rin natin si Leni Robredo kasi tapos sa eleksyon eh. Parati natin pinifeature si Leila de Lima, si former Senator Antonio Trillanes, at lalo na si opposition Senator Risa Hontiveros. So fair po tayo. Siyempre, yung mga Dutertes lang, may mga issue na sila mismo ang gumawa. Hindi naman tayo gumawa ng mga issues na yun. Kaya kinikriticize natin siya. Pero sa issue rin ng anti-crime program, from our past vlogs, we also acknowledge na yun is among the success successful programs ni former President Duterte. So kumbaga, in short, hindi po tayo, we don't idolize persons. Although si Mayor Isko is a friend, is a family friend, walang iwanan. Matagal kami, we've known each other nung time na vice mayor pa siya. And we have high respects towards each other, mutual respect. So pero po in the end, as far as Vlogcaster is concerned, what's important is taong bayan. Politicians come and go, presidents come and go, vice presidents come and go, senators. But what remains is our love for country, the interest of our country, that is paramount, paramount concern. So kung kailangan i-praise natin, kahit si President Bongbong Marcos, pinipraise natin. Kung kailangan i-criticize, kahit mga opposition senators, kini-criticize natin. So, ganyan tayo. Pinipraise natin si President Marcos, si Leila de Lima, si yung mga Liberal Party candidates, si Trillanes, at saka si Risa Hontiveros. So, and kung meron dahilan to praise the Duterte administration, we do that. Kaso lang ngayon, mas marami tayong nakikita mga negative dyan. And that is not of our own making. Hindi tayo ang responsible sa 30,000 deaths or 13 trillion na utang, kundi sila. Sila ang gumawa niyan. So, <laughs> yan lang po. At before we end, syempre, may message tayo kay Mayor Isko and we will play that for you. So, thank you very much for watching. And don't forget to subscribe to the Vlogcaster channel. And now, I bring you the Yorme with a message sa mga supporters niya dito sa VAD channel. Mucho y mas gracias a todos. Hello, andito si Yorme.
Ay, nako.
Yorme, thank you for meeting us.
Nako, salamat ha. Thank you for visiting Dean at sa lahat ng viewers ni Dean Nocum, Vlogcaster.
Vlogcaster.
Nako, eh, maraming maraming salamat sa inyong mga messages na ipinarating sa akin. I love you also.
Yo, <laughs> marami pa rin tayo loyal, Yorme.
<laughs> Oo nga, nakakatuwa naman.
Kinukumusta ka?
<coughs> Eto, busy lang sa Black Rider. <laughs> Abangan nyo kami every night sa GMA7 Kapuso.
Yeah, no. How do you find returning to showbiz after long years in politics?
Oh, One, I'm grateful to God. Two, I'm grateful to the opportunity. Three, parang ano, it's good to be home.
Yeah, no.
Good to be back. You know? Parang ano, muscle memory.
Nakikita niyo yung connectivity ulit sa... And your show is doing good.
Oh.
Congrats, ha?
Ay, oh, magaling naman si ano, si Ruru Madrid.
Yun, oo.
Oo, magaling, magaling na bata.
Oo.
So, Yorme, marami rin nagtatanong. Eh, para consistently, 1, 2, 3, 4, 5 kayo, top 5 kayo parati. So, ano ba? Ano?
Steady lang tayo sa Gedli. <laughs>
<laughs>
I love you. <laughs> Namimiss ko na yung mga lolo at lola ko, mga nanay, tatay ko.
Oo nga eh, yun, tama, oo.
Yan, pinaka-favorite ko yan.
<laughs>
Ayan.
Kailan ba yung big announcement, Yorme?
Na <laughs> steady lang.
<laughs> Steady lang.
<laughs> Sige po, I will see you soon.
<laughs>
Balitaan tayo. And if you have time, please do watch Black Rider every night sa GMA7 Kapuso. At kamusta rin sa mga taga Zamboanga. No? Hello.
Yun, oo. Yes, yes.
See you. Thank you. God bless you all and God first.
Thank you. Thank you, Yorme.